Sa bidyong ito mga idol, pupuntahan natin yung mga Bantolinao. Kasi yung panahon ngayon, buwan ng August, eh namumunga sila. Yung pupuntahan natin, yung lugar ng mga Bantolinao na kung saan sila namumuhay at kung anong uri ng bunga nila. Doon sa iba pang hindi nakakakita ng bunga ng Bantolinao. Kasi dito sa amin, sa Samar, dito sa lugar namin, sa isla, ang Bantolinao dalawang klase. Sa mga hindi pa nakakaalam, yung isa namumunga, yung isa namumulaklak. Yung namumulaklak, yung nandun yan sa bukid o sa patag na bahagi. Yung namumunga naman, malapit sa dagat, sa mga malalaking bato nakakapit. Yun ang lalaki, yun ang namumunga. At yung babae, yun ang namumulaklak. Mas malaki ang babaeng Bantolinao kaysa sa lalaki. Mas lumalaki o mas tumataas sila. So ngayon mga idol, punta na natin at ipakita ko sa inyo kung anong klase ng bunga. Nandito yung mga bunga ng Bantolinao o yung Bantolinao na namumunga. Ito yung kanilang bunga. Hindi ito bulaklak, kundi bunga mismo. Yan. Ito yung Bantolinao na tinatawag. Ito yung buwan na pamumunga nila. Nag-uumpisa yan buwan ng June, magtatapos hanggang October. Ayan ang pamumunga nila. Ayan o, dami. Yan yung pwedeng gawing binhi o pag nagtanim ka, ayan ang tutubo. Dati may tinanim ako niyan. May mga tumubo na at ngayon pinapalaki ko na. Dami niyan.
Bantolinao habitat o yung tirahan ng mga Bantolinao. Malapit sa dagat. Yan lang yung dagat.